Oh, kapamilya, ito na naman po tayo. Punta ulit tayo sa bukid at hanapin naman natin ay tawa-tawa.
Wow.
So, doon na lang tayo sa bukid. Tingnan nyo, kapamilya, gaganda na ng palay dito. Kailan lang, palabas pa lang yung mga bunga. Ayun, tingnan nyo, oh. Ang ganda na, nakalabas na lahat ng bunga ng palay. Pero tingnan natin yung bukid ni Tatay Corning.
Wow.
So, ito na yung ano, yung palay ni Uncle Carpio. Ang ganda na, malapit na anihin. So, ito naman na yung palay ni Tatay. Oh, wow, ganda rin ah.
Uy, uy, sana all.
Oh. Ganda rin ah. Palay ni Tatay ah. Panay laman ah.
Wow.
Ganda. Oh, kapamilya, punta ulit tayo dito sa bukid ni Tatay Corning. Oh, ganda na. Ang malagkit, tingnan nyo. Ang lintog ng bunga. Oh, ang ganda, ang ganda rito. Oh, panay may bunga na yung, oh, ang gaganda na ng palay. Tingnan yung palay ni Tatay Corning. Oh, ang ganda na. Panay bunga.
What?
Uh, so ito, yung malagkit niya. At pumunta tayo, maghahanap tayo ng tawa-tawa. At ipapainom nga natin sa may sinat. Dito ako nakakita kay Ikon eh. Wow, ganda na ng palay ni tatay oh. Oops, uy. Medyo delicate. Uy, yung kwan eh. Yung tayo ng tawa-tawa. Ito oh. Pa. Marami talaga dito sa bukid ni Uncle Oriano.
Ito pa.
Wow.
Na. Balik na tayo. Medyo marami na rin. Ito, laki. Ang laki!
Wow.